Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. E di lumipad bago lumaghari. Dami patalim, galing mo magtali. Bago dumilim, tawagin ng pare. Bago tumikim.
Good morning, guys. Naa mi dapit diri sa ano. King naa mi diri. Lain ang among way nga giagian. Naa mi padong sa Queen Mary Hospital. Yun. Makita dito yung ano nila. <laughs> Yung kasama ko. <laughs> Yung kasama ko. Let me show you the Queen Mary here. Ha?
Sutton Road.
Ah. Nindot ilahang hospital diri, guys. Public hospital. Oh. Ayan. Yeah. Patuyok yung isa. Nakuha. Ayun. Doon papuntang Cyberport. Dito. Papuntang Cyberport. Dito lang kami. Babalik na kami kasi malapit na ang oras namin pagtrabaho. Ayun. Ito, maganda ang view. Ganda talaga ang Hong Kong. Balik na kami sa daan na pinagdaan. Doon kami kanina, dyan, dyan. Sa baba pa, sa baba. Sa baba. Oh my. Labang ta? Dito. Labang kay Green. Good morning, be. Wow, good morning, Manang Mik. Always ra jud ni si Manang Mik nga mag good morning sa ako. Good jud ad atong morning today. Pak na pak ang ating good morning. Oh my God. Bukas doon na naman kami dadaan doon. Malapit sa may dagat. Iba-iba yung lugar na puntahan natin. Every day. Para masaya ang buhay. Healthy pa ang katawan.
Tawag ka na.
Ha?
Saglot.
Unsa man?
Si tawag anang liko-liko nga karsada.
Oh, dili na sigsag kuan. Liko-liko. <laughs> Guys, unsay <laughs> in English of <laughs> liko-liko nga dalan? <laughs> Liko-liko nga dalan. <laughs> Unsa daw in English og liko-liko nga dalan?
Ah, pwede rin hindi sa pwede dahil isip isip rabe.
Pwede. Down.
Isip oh.
To, save lang. Save mo lang. Medyo Koreana kong buhok ron, guys. Pinag-isipan ko to. Na ganun yung buhok ko. Bang. I-enjoy mo lang yung ano, yung araw mo sa habang malayo ka sa pamilya. Oh. Dito. Mag-enjoy, enjoy lang. Enjoy, enjoy. Sige ra man gud mi kaon, guys, oy. Munang og di mi kalakaw, kapoy kay ang lawas. Muna siya gitawag og cholesterol attack. Oh. Cholesterol attack, diba? Nya. Karon nga nag-walking na mi. Maka-attack pa na siya. No more na, no more. Mailan na mo kung mo-atake ang kuan, guys. Ang cholesterol. In my part, kuan.
Ano nang followers mo ano man yung kanyo ko once a day.
Ang?
Ano mo mention kag followers.
Inay dagway? Ako kakuan. Sa ako ang side kung moatake akong cholesterol. Kapoy kaayo kong lawas. Anya. Anya, hangak kaayo. Musaka ko sa hagdan. For example, musaka ko escalator. Kapoy ka istan. Nya. Pagkagabi eh, ni katulog na ako. Sakit kay akong buko. Muna siya eh.
Giatake na sad ko sa akong kolesterol kay saon man hingaon nya kay gutom man ang tiyan. Kay hingaon man jud kaayo ko daan pa sa una. Yung sa bisag unsa ra isod sa baba, basta makaon lang yon. Yon si ako. Basta makaon lang. Ipansak sa baba. Ya, kay tiguang naman ko, mag 50 naman, ayon, maatake na yung sakit. Cholesterol attack. Ganun. Nang sa mga ano pa dyan, yung young pa, yung edad na hindi pa matanda, parang mura pa yung edad. Anong gusto nyong kainin, kainin nyo na. Pagdating ng panahon, hindi ka na makakain yan. At least, sa bata ka pa, nakakain ka na. O, di ba? Yun lang yun. Kain kayo! Kain ng kain. Para pag hindi na pwede, natikman mo na. Tikman mo na ang masarap na masarap. Angay mo palit yung kong stick. Naguba man gud akong stick, no? Akong stick ba naguba? Mapalit ko po ng stick para pag pak. <coughs> Alam mo guys, since nag-walking me, may nakikita na ako na ano, may nakikita na akong improvements. Hirap. Hirap na, lalong matanda na. Basta, habang mabuhay, habang may buhay, enjoy mo lang. Enjoy mo lang. Love yourself. Bahala sila kung hindi ka love nila. Basta love yourself lang talaga. Yun lang yun. Ako, natuto na ako sa buhay. Binuhos mo na yung lahat. Binuhos mo yung lahat. Tapos, wala lang silang pake. Eh di wala din akong pake sa inyo. Ah. Ganun lang yan.
Ang hirap. Ang hirap talaga sa buhay. Hindi. Isa lang masasabi ko. Congratulations, self. Yun lang yun. Since noon pa, kinaya ko ang lahat. Kaya congratulations! Bigyan mo ng jacket ang sarili. Yung isa. Wala din niyang pake. <laughs> Wala din niyang pake. Congratulations in your graduation. <laughs> Congratulations.
Power.
<laughs> Pwede na ka mag-endorse. <laughs> Since
Wala, ako mo kanin bulabang dito ko pa nangagi.
Ngano mulabang man ka?
Dito sa
Dili oy, okay ra. Okay ra. <laughs> Since noon, guys, inano ko na yung sarili. Binuo ko na yung ano, ay hindi binuo. Parang binuhos ko lahat yung ano ko sarili. Mga bata pa ako, bata pa, nag-umpisa ako.
Pwede na kitang vlogan di.
Nga naman. Pwede. Oo. Oo. Binuhos ko na lahat, bata pa ako, ginawa ko na. So, ngayon, sarili ko na naman. Sarili ko na naman yung bigyan kong pansin. Diba? <laughs> Nakatawa ko na yung video ba? <laughs> Lapara kong ilong oy. Hagua oy, ngano gunis mama nga. Lapad man ko pero love myself man gud oy. Tagos na niya. <laughs> Og magkinahanglan kog tagos, ganun lang, guys. Pero <laughs> gwapa kay na kong kauban.
Dong! Wala tami, dong! Dong! Hello, dong! <laughs> Dudong! <laughs> Oh my God! Ang saya! <laughs> Ang saya ng mga dahon. Malapit na kami, guys. Yun yung building namin. Yun. Oh, yan ang building namin. Malapit na kami. Malapit-lapit na. Pagdating doon, kain na naman. Yun ang problema namin. Daming pagkain eh. Kain. Siguro dito na lang muna ako, guys. Till next video, guys. Bye! Bye-bye! See you again!